Sana wag po tayo mawalan ng pag-asa kahit walang pasok. Wag po natin. Yan, what's up mga toto? At magandang hapon po sa ating lahat. Sa video ito, ka-out lang natin. Tapos, dumiretso tayo dito sa dagat. Kukuha tayo ngayon ng patuyo mga toto. Ang set up lang tayo mga toto bago tayo magsimula para hindi tayo maabutan ng gabi. Tara po! Toto, ka-out lang natin. Si paring Noy may tinatapos pa siyang trabaho. Kaya naunan tayo dito. Subukan natin ngayon kumuha ng meron mga katoto, meron. Parang meron. Hagis tayo dito mga katoto. At ilang piraso lang kukunin natin mga katoto. Ang dagdag-dagdag lang natin. Hagis po tayo. Madami sila ngayon. Mga toto, may nakuha tayo. Nalobat tayo. Nalobat. Nalobat po tayo mga katoto. Aabutan na naman tayo ng gabi nito mga katoto. Kaya gabi dito. Nalubat po tayo. Meron din. Marami-rami din yung nakuha natin mga katoto.
Ay, dito muna kayo. Dito muna kayo. Hagis tayo ulit mga katoto. Magpapalit lang ako ng damit. Hagis po tayo. Sana makarami-rami din. Meron din. <laughs> Isang peraso. <laughs> Isang peraso. Baka nandito sila mga katoto. Hagis po tayo. Nandito nga sila. Sana nakikita niyo pa po ako. Uy, may lumalaban. May lumalaban. Sana hindi makawala. Uy, marami-rami ito mga katoto. Marami-rami dito. Marami-rami din. Yan. Marami-rami din. Yan. Marami-rami din pala. Wag lang natin. Sana nakikita niyo pa po.
Mga toto, medyo ata. Natagalan tayo sa biyahe natin. Naman pa kasi tayo ng dorm mga toto. Nag-ano pa kasi tayo nun eh. Binabino tayo. Hindi sila gano'n ngayon, marami. Palubog na po yung araw kagabi mga toto. Mag-ano na rin po. Malalim na rin po yung gabi mga katoto. Laot lang natin tapos dumiretso tayo dito. Sana meron. Isang piraso. Isang piraso mga katoto. Lipat tayo dito sa kabila. Sana po nakikita nyo pa po ako. Parang meron dito, marami-rami.
Palubugin lang natin mga katoto para makuha. Marami-rami. Marami-rami din. <laughs> Meron din. Dilim na. Ayan mga toto, pupulutin na lang natin to. Medyo madilim na. Tayo uwi na rin. Hindi kaya ng ilaw natin. Mahina yung ilaw natin mga toto, kaya pupulutin na lang natin to. Pangdagdag natin to sa bilad natin. Eh, sako na lang natin mga toto. Dagdag natin sa bilad natin. Ayan. Ayan po. Pupulutin na lang natin. Sana makita nyo pa po ako. <laughs> Madilim na. <laughs> Ayan mga toto, sa bahay na lang po tayo. Medyo madilim na. Pagpasensya niya po, madilim na. Hindi na tayo kita. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Tara po. Ayan ang mga katoto. Magbibilad tayo ngayon. Para pangdagdag ulit doon sa atin na nahuli ng mga isda. Tapos may dala tayong kape. Inuna na natin doon sa taas mga katoto. Tapos magkakape muna tayo bago natin magbilad. Yan, magandang araw po sa ating mga lahat mga katoto. Tara po, punta na natin. Yan. Tapos dito yung isda natin mga katoto. Nilagay natin yan para hindi siya sumingaw doon sa baba. Yan. Yan ang mga toto. Kakape muna tayo.
Yeah. Magandang araw po sa atin lahat. Ang araw ngayon ay Huwebes. Tapos mamaya ano hindi natin ulit. Maganda kasi ngayon mga katoto, mga kasama namin wala silang pasok bukas. Gawa nga ng wala na silang gawa sa kanilang department. Kaya mangingisda din sila. At tapos para may pangulam din sila na may uwi mamaya. Kaya mga toto, magkape muna tayo. Meron tayo ditong black coffee. Yan. Pangpalakas mga katoto. And pinagsama-sama na natin dito mga katoto yung huli natin nakaraan. Para isang bilad na lang ngayon. Bali, tinanggalan na natin do sa rep. Para isang bilad na lang. Magandang gandang araw po. Kape po tayo mga katoto. Napakaganda ng araw. Palubog na naman yung araw. Oh. Ganda. Yan. Magandang araw po sa atin lahat. Kape po tayo. Maigi ngayon na maganda yung hindi siya makulimlim. Nakarang di tulad ng nakarang araw, parang di alam, parang iinit ba o uulan? <laughs> Tapos yung sobra nito eh, ulamin natin.
Para may pangulam tayo. Para pangdagdag na rin yung iba, pangdagdag natin doon sa mga bilad natin. Ang iba din, pang share-share natin sa mga kakilala natin dito malapit sa dorm. Tapos yung pangulam din namin mga kasama namin kasi wala nga silang overtime at saka wala na silang pasok bukas. Maaga pa lang na sinabi na sa meeting na wala silang pasok. Eh tayo, malapit lang din naman yung department natin sa kanila. Kaya hindi maiwasan na pag nagkasalubong, nagkwentuhan, oh, wala kaming pasok bukas. Eh, kayo, kaya meron kaming pasok. Sa bodega kasi kami mga katoto. Tapos eh, paring Noy, wala din silang gawa. Nagwe-welding lang, nagpuputol lang siya ng bakal kahapon. Nakasalubong ko din siya. Eh, ganun talaga mga katoto eh. Ang buhay. Dapat wag natin damdamin na wala tayong pasok. Gumawa na lang tayo ng paraan para sa sarili natin. Para hindi tayo nakatambay pag wala tayong pasok sa dorm. Kasi sayang din naman yung araw mga katoto na wala kang gagawin sa buong mag-araw mo. Kahit yung panlong nyo lang, pang budget-budget lang. Lahat naman talaga ngayon mga katoto, humina yung mga factory. Hindi lang, hopefully sa next year lalakas yung mga factory dito. Seasonal lang kasi mga katoto pag ganyan. Merong buwan na malakas yung company, merong mahina din talaga. Pero hindi naman totally na babagsak talaga. Humina lang siya, yung kakaunti lang yung mga gawa. Kahit paano yung boss na, yung mga bisor namin, gumagawa sila ng paraan na mahanapan kami ng trabaho. Kahit maglilinis-linis ka lang dyan sa mga makina o mga department mo. Para hindi ka lang nakatunganga pag nandun ka. Para hindi ka lang mapansin na wala kang ginagawa. Gawa-gawa ka lang din ng paraan para hindi ka makita na wala kang ginagawa.
Kaya kasi next year mga katoto, ganyan din dati next year nung na mga nakaraang taon. Humina din ng humina. Yung pagdating na 3 to 6 months, lumakas din yung company namin. May kwan talaga siya, may buwan talaga na humina. Swerte pa rin kami mga katoto kasi hindi nagliliyop yung company namin. Hindi tulad ng ibang company na pag wala talagang gawa, pauwiin ka talaga na wala nang gagawin. Sa amin, tulad nga ng sabi ko kanina na gumagawa yung bisok namin ng kwan, ng paraan na may gagawin kami. Naghahanap sila. Na nag-ano lang, nag-aayos lang doon sa kabilang department, linis-linis, mga ganun. <clears throat> Magpipintura, mga ganun mga katoto. Babaklas ng mga kuryente, mga ganun. At least hindi na pinabayaan ng company. Maswerte pa rin kami mga katoto kasi <clears throat> kahit ganyan yung company namin na wala nang overtime, pasalamat pa rin kami, malaking bagay din. Malaking bagay din sa amin to kasi gawa nga kahit walang overtime, dire-diretso pa rin yung gawa. Kahit ano lang yung paggawa sa amin, hindi kami tumatanggi. Sa alam din nila na masipag ka. <clears throat> Ayan mga toto, malapit na maubos yung kape natin. Ibilad na natin to para may pangdagdag ulit tayo sa ating bilad. Marami na rin tayo nabalot mga katoto. Ito ay pangdagdag na rin. Pangdagdag sa ating nung nakaraan na mga binilad para sama-sama na po sila ibabalot. Ito, pang last na natin to na balot mga toto at last na natin tong bilad na mga tuyo para mapapalitan na naman ng panibagong stock natin, panibagong tuyo. Para ma-dispose na natin to. Mga toto, kape po tayo, kape po tayo.
Napakasarap. Magandang araw po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagsuporta. Kahit yung mga reply natin na huli na, pagpasensya nyo mga katoto kasi medyo busy. Madami tayong ginagawa din. Hirap, hirap din po yung pagsabay yung trabaho at saka paggawa din po ng ating gagawin dito sa drone. Pero nagagawan po natin ng paraan mga katoto at nakakadiskarte tayo ng oras. <laughs> Kape po tayo. Ayan ang mga toto at magbibilad na tayo para maaga tayo makapagpahinga. Tara, let's go! Magbibilad na tayo mga toto at magandang magandang araw po sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa amin. Tara mga toto, magbibilad na tayo.
Mga toto, takpan lang po natin. Para takpan lang po natin. Takpan lang natin mga katoto. Para kung mapasukan ng langaw. So ayun na mga katoto at okay na, bibilad. Mamaya na natin na kukunin. Mamayang mga tanghali siguro o hapon na. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at saka sa pagtitiwala. Para mamaya maisama na natin sa pagbabalot ito mga katoto. At sana wag po tayo mawalan ng pag-asa kahit walang pasok. Wag po natin isipin yun mga katoto at gumawa na tayo ng paraan para sa ating sarili. Ano mga katoto, at tayo ay bababa na at mga kakain na tayo ng ating pagkain. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagtitiwala at sana po napasaya po namin kayo sa lahat ng mga subscriber natin na papasok pa lang at mga subscriber natin na andyan palagi, mga silent na subscriber natin, yung hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo. Malaking tulong na po to sa amin na Saka sa mga kasama namin. Hanggang dito na lang mga katoto yung ating video. At pababa na yung araw. <laughs> Ay, maraming maraming salamat po sa inyo mga katoto. At mabuhay po tayong lahat at God bless po sa inyo. God bless po sa inyo.
I know gold is not in her. She's a